Pormal nang nagtapos ang Multilateral Maritime Event na bahagi ng ikaapat na pung edisyon ng Balikatan Exercises. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, isinagawa ang M M E mula April twenty-four hanggang April twenty-nine sa karagatang sakop ng Subic Bay patungo sa Joint Operational Area ng Northern Luzon Command. Kabilang sa mga lumahok sa maritime exercises ang mga puwersa ng Pilipinas, Estados Unidos at Japan Maritime Self-Defense Force. Sa loob ng anim na araw, nagsagawa ang mga kalahok na bansa ng mga high-end maritime operations gaya ng communications drills, division tactics, photo exercises, replenishment at sea, cross-deck landing qualifications, maritime search and rescue at gunnery exercises. Kabilang sa mga ipinadalang assets ng Pilipinas ang B R P Ramon Alcaraz, B R P Apolinario Mabini at B R P Gabriela Silang, habang ipinadala naman ng Estados Unidos ang U S S Savannah at U S S Comstock. Nakiisa rin ang J M S D F sa pamamagitan ng barkong J S Yahagi. Nauna nang kinumpirma ng Philippine Navy na namonitor nilang ilang barkong pandigma ng China sa gitna ng mga isinagawang aktibidad ng M M E. Sa kabila nito, iginiit ang A F P ng M M E ay patunay ng pagkakaisa at kolektibong kahandaan ng mga kasaping bansa sa pagtataguyod ng seguridad sa Indo-Pacific region. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, the Music and News Authority.